Magandang araw sa iyo. Handa ka na bang sumisid? May pag-uusapan tayong isang idea ngayon na, alam mo yun, baka medyo magpabago ng pananaw natin sa pagkilos. Lalo na siguro sa ministry o kahit anong gawaing may malalim na purpose. May mga material kasi tayong hawak ngayon galing sa'yo, mga CP tungkol sa prayer-directed engagement at saka spirit-led sowing. Ang misyon natin dito, himayin natin kung bakit parang sinasabi rito na ang panalangin hindi lang siya support, kundi siya mismo yung parang operating system. Yung pinakapuso ng epektibong gawain. Hindi lang yung usual na magpe-pray muna tayo bago kumilos. Ang tinitingnan natin dito, paano ba dinedescribe ng mga source na to yung prayer bilang central na puwersa talaga, yung core. Sige, umpisahan na nating himayin ito. Okay, unang punto, yung pagbabago raw ng pananaw. Kasi 'di ba madalas kapag may project tayo or ministry, diretso agad sa ano, sa plano, sa strategy. Sa measurable outcomes, pero sinasabi dito sa material mo, eh baka mali yung binibilang natin. May quote pa nga rito eh. Sabi, madalas daw we count activities instead of faithfulness, busyness instead of breakthrough. Uy, parang familiar yan ano. Yung feeling na ang dami mong ginagawa pero teka, may nangyayari ba talaga? At eto pa, may matalas na paalala dito. Ang pagkilos na walang pananalangin ay parang pagtatanim ng binhi sa lupang hindi handa. Grabe. Parang ang ganda tingnan sa umpisa, ang daming effort pero madali lang mapagod tapos ano, walang tutubo. Dito pa lang ang lakas na nung hamon, no. Baliktarin daw yung usual process.
Oo, tama ka. At ang pinakaugat talaga ng argumento, hindi lang yung panalangin ang parang intro, yung paunang salita sa trabaho. Ang sinasabi dito, ito mismo ang trabaho. Yung trabaho na nagbibigay buhay at direksyon sa lahat ng iba pa. Ito yung, alam mo, medyo radical na shift ng focus mula sa sarili nating galing, sariling plano, sariling lakas, papunta sa talagang active listening at pakikipag-partner sa Diyos. Kinikilala nito na siya yung nauuna. Siya yung unang kumilos, naghahanda ng puso, binanggit mo nga yung John 6:44, di ba? At saka yung Acts 16:14, yung kay Lydia, binuksan ng Diyos yung puso niya habang nakikinig kay Paul. Hindi si Paul ang nag-convince, technically, may naunang ginawa ang Diyos.
Isipin mo na lang yung difference. Halimbawa, isang marketing campaign na ikaw lahat nag-isip, from concept to execution, versus yung parang sumasali ka sa isang orchestra na tumutugtog na, may divine symphony na raw na nangyayari. Ang role natin, based dito sa material, hindi tayo yung composer o conductor. Tayo yung musikero na dapat sensitibo sa tono, sa tiyempo ng conductor. Nakikinig tayo para malaman, okay, ano na bang ginagawa niya? Paano ako aangkop dito? Parang mas mababa yung pressure sa atin pero mas kailangan ng pakikinig. Malaking adjustment yon.
Ah, oo nga no? At ang ganda ng example sa Acts 13, yung sa Antioch. Hindi sila nag-meeting para mag-brainstorm, sino kayang ipadala natin? Nasa gitna sila ng pananalangin, pag-aayuno, pagsamba, yung context. Tapos, biglang nagsalita yung Espiritu Santo. "Ibukod ninyo sina Barnabas at Saulo para sa akin." Ng direktang pakikinig sa Diyos. So yung action nila, response lang, hindi sila yung nag-initiate. Dito na ngayon papasok yung pangalawang tema, na para sa akin, ito yung isa sa pinakamalakas na image dito. Sabi eh, ang panalangin daw, hindi lang siya yung ignition key, yung susi na nagpapaandar ng kotse. Ito raw mismo yung makina. Yung engine na nagbibigay ng power. At pati yung manibela, yung steering system na nagsasabi kung saan pupunta. Dito talaga parang nagiging game changer yung concept, di ba? Kasi kung susi lang, okay, sa simula mo lang kailangan. Pero kung ito yung makina at manibela, kailangan mo to habang umaandar ka. Sabi nga, prayer is not what we do before the work, prayer is the work.
Wow, ang bigat nun.
Eksakto, sige, himayin natin yan. Bilang makina, ito yung source ng power na, alam mo na, higit sa natural capacity natin. Dito pumapasok yung 2 Corinthians 4.7 na nasa mga sisidlang putik daw, tayo yon, yung treasure, para makita na yung extraordinary power galing sa Diyos, hindi sa atin. Yung panalangin, parang yun yung nagko-connect sa atin dun sa source nung high-octane spiritual energy na yon. Tapos sinasabi din sa Romans 8:26 na yung espiritu mismo tumutulong sa kahinaan natin na mamagitan para sa atin. Parang internal mechanic na tumutulong pag nag-overheat na tayo. At syempre yung Isaiah 40:31, yung paghintay sa Panginoon na madalas sa prayer nangyayari, yun yung nagre-renew ng lakas. Ito yung nagbibigay ng staying power. Mahalaga yun. Tapos yung bilang gabay naman, o manibela, ito yung nagsisiguro na hindi lang tayo malakas, nasa tamang direksyon din tayo.
Paano? Una, tinutulungan tayong makilala yung will ni God. Tulad ni Jesus sa John 8:28, wala siyang ginagawa on his own, kundi yung nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang prayer, yun yung way natin para magkaroon ng ganong alignment.
Pangalawa, nagbibigay ng course correction. Tingnan mo si Paul sa Acts 16. Gusto niya sa Asia mangaral eh, pero pinigilan siya ng Espiritu. Tapos, through prayer and vision, tinuro siya papuntang Macedonia. Kung pinilit niya yung original plan niya, sayang lang yung effort, di ba? At pangatlo, ina-align tayo sa tamang timing ng Diyos. Yung sa Ecclesiastes 3, ang panalangin, yun yung paraan para mas-sense natin kung kailan dapat bumilis, bumagal, o maghintay muna. Kaya ito yung umiiwas sa burnout at sa wasted effort. Hindi lang basta andar ng andar. Dapat tamang andar, tamang direksyon, tamang bilis.
Kaya pala ganun ka-specific yung hiling ni Pablo sa Colossians 4.3. Hindi lang siya basta pray for my protection or pray for provision. Ang specific niya, ipanalangin ninyo na buksan ng Diyos ang pinto para sa aming mensahe. Ang linaw na kinikilala niya kahit si Apostle Paul pa yan, na yung effectiveness ng preaching hindi lang nakasalalay sa galing niya magsalita or sa ganda ng content, kailangan ng supernatural na pagbubukas ng pinto ng puso. At naniniwala siyang prayer yung susi doon. Hindi ito sign ng weakness, kundi recognition kung saan talaga galing yung power.
Tama. Okay, next theme. Pagtatanim ng ginagabayan ng Espiritu. Madalas nga itong analogy ng farming or gardening dito, no? Tayo daw yung tagadala ng seed, ng Word of God, tagahagis, tagatanim. Pero klaro dito sa materials, hindi pala tayo ang nagpapalago. Hindi tayo yung nag-create ng life dun sa seed.
Oo.
At dito nagiging super critical yung role ng prayer sa paghahanda ng lupa. Yung puso ng tao. Gamit yung parable of the sower sa Mark 4 as framework, pinaliwanag dito na ang prayer hindi lang siya basta pandilig. Ito yung pag-aaro. Ito yung mga ginagawa niya raw.
Una, pinapalambot niya yung matigas na daan, yung mga pusong tumigas na, alam mo yun, dahil sa paulit-ulit na rejection or indifference, para hindi agad maagaw ng enemy yung word.
Pangalawa, naguhukay siya para lumalim yung lupa. Doon sa batuhan yung mga shallow hearts na mabilis tumanggap, pero mabilis din sumuko pag may trials. Prayer daw yung nagbibigay ng depth para magkaroon ng ugat.
Tapos, pangatlo, nililinis niya yung mga tinik, yung mga worries, riches, desires of the world na parang sinasakal yung growth ng word. Prayer, yung parang weed control. Grabe, no? Hindi lang pala simpleng cultivation. May concept pa ngang binabanggit dito, spiritual physics. Na kung paano may natural laws para sa good harvest, tamang lupa, tubig, araw, may spiritual dynamics din daw sa pagtanggap ng salita. Ang prayer, yun daw yung way natin para makipag-cooperate sa mga spiritual laws na yon. Para ihanda yung puso na maging receptive. At kasama na dito yung prayer as spiritual warfare. Yung paglaban sa mga spiritual forces na humaharang sa pagtanggap ng gospel, tulad nung sa 2 Corinthians 10.4-5 about demolishing strongholds and arguments against God's knowledge.
At ang ganda nung resulta nito, sabi sa material, nagkakaroon daw ng shift mula sa performance anxiety, yung, nako, paano kung magkamali ako, paano kung ma-reject, papunta sa peaceful participation. Bakit daw? Kasi naiintindihan mo na hindi ikaw yung responsible sa result, sa pagpapabunga. Ang responsibility mo andun sa pakinig at sa faithful na pagsunod, sa pagtatanim. Dito ko naalala yung sinabi ni Jesus, "My yoke is easy and my burden is light," sa Matthew 11:30. Parang nababawasan yung bigat sa shoulders mo kapag alam mong kasama mo ang Diyos at siya ang may control sa growth. Mas makafocus ka sa process, hindi sa pressure. Okay, ang ganda ng mga konsepto, talagang mind-shifting. Pero eto na, yung practical challenge. Paano maisusustain yung effort? Paano mapapanatili yung sigasig? Lalo na kung yung pagtatanim, parang walang agad na bunga, alam mo yon, ang daming ministry or projects na ang ganda ng simula, ang init, pero after ilang months or years, parang walang major change. Unti-unti, lumalamig na. Nawawalan ng gana. Ano kaya ang sinasabi ng sources mo about sustainability? Paano magpapatuloy?
Napakagandang tanong yan. Kasi yun talaga yung reality on the ground minsan, no? At merong tatlong haligi, tatlong pillars na binibigyan diin dito sa mga material para sa pagpapatuloy. Para hindi tayo, alam mo yon, bumigay lang. Tinawag silang panggatong, katapatan, at apoy. Unahin natin yung panggatong or fuel. Malinaw dito na yung real fuel, hindi lang yung initial excitement, hindi lang emosyon. Mas malalim pa doon. Ito yung continuous na pagpapalalim ng relationship natin kay God mismo. Kasama dito yung una, kanyang presensya. Yung constant awareness na He's with us. Sabi nga ni Jesus sa John 15.5, "Remain in me and I in you. Apart from me, you can do nothing." Ang prayer yung nagpapanatili ng connection na yan.
Pangalawa, kanyang biyaya.
Yung recognition na siya yung gumagawa sa atin. Philippians 2:13, "It is God who works in you to will and to act according to His good purpose." Hindi galing sa sariling lakas. At pangatlo, kanyang pag-asa. Yung hope na hindi based sa nakikita kundi sa kanyang promises. Romans 8:24-25. Ito yung nagbibigay tibay kahit mahirap yung sitwasyon. Kaya yung daily rhythm ng prayer and word, hindi lang siya quiet time, ito yung ating refueling station talaga. Critical yon.
Okay, pangalawa, katapatan or faithfulness. Ito yung pagbabago ng metric, ng sukatan. Sinasabi dito, mas importante raw ang faithfulness kaysa sa speed or sa quantity ng results. Ang tanong, hindi ilan na na-convert, kundi naging obedient ba ako sa small, everyday promptings ni God. Ito yung spirit ng Galatians 6.9. "Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up." Kailangan daw nating baguhin yung personal or even organizational scorecard natin. Ang success, hindi sa daming agad ng bunga, kundi sa pagiging tapat sa proseso ng pagtatanim kahit mukhang wala pang nangyayari. Focus on obedience, not on the outcomes na hindi naman natin kontrolado. At pangatlo, yung apoy or fire. Ito yung element ng passion ng divine energy. Saan daw to galing? Una, apoy mula sa Espiritu. Yung fresh work ng Holy Spirit tulad ng Pentecostes, Acts 2:3, na nagbibigay ng bagong sigla, bagong power. Kailangan itong hingin, panatilihin. Pangalawa, apoy mula sa salita. Yung Word of God na nagiging parang apoy sa buto natin, gaya ni Jeremiah 20.9 na hindi mo mapigilan i-share. At pangatlo, init mula sa community. Yung support, encouragement, accountability from fellow believers, Hebrews 10:24-25. Yung pagsasama-sama, pagpapalakasan ng loob, pagtutulungan. Mahalaga to para hindi manlamig yung apoy. So itong tatlong to, fuel, faithfulness, fire, sila yung magkakasamang nagsusustain sa atin for the long haul.
At may mga practical tools din ba, mga gawain na nabanggit para masuportahan itong tatlong haligi? Kasi minsan, kailangan natin ng tangible steps, di ba?
Meron, meron. Nabanggit yung prayer journaling, pero may twist. Hindi daw ito para magtally ng wins or bilangin yung results. Ang focus daw nito para ma-record yung sarili mong faithfulness sa pagdarasal at pagsunod sa mga promptings. At para mapansin at maalala yung mga actions ni God, gaano man kaliit. Nagiging evidence ito ng kanyang faithfulness din.
Nabanggit din yung prayer walks, yung literal na paglalakad sa isang community or area habang nananalangin para doon. Ito yung isang way ng pag-aaraw on a spiritual level, pagkilala sa needs at strongholds ng lugar at pakikinig sa direction ni God for that place. At binigyang diin din yung importance ng pagiging sensitive sa mga spirit promptings, yung mga parang small ideas, nudges o burdens na binibigay ng spirit sa everyday life. Na kadalasan daw, yun yung mga pinto papunta sa mas malaking gawain niya. Dapat attentive tayo doon.
Teka, dito ako medyo napaisip. Yung spirit promptings, paano mo naman masisigurado, ayon sa material, na galing nga sa espiritu yan at hindi lang sarili mong ideya o baka gutom ka lang? May guide ba dito sa discernment? Medyo tricky yan eh.
Oo, magandang tanong yan. Lagi lumalabas yan sa practical application. Bagamat hindi siguro super dinitalye ng mga CP yung buong discernment process, yung general principle na mahihinuha mo nakasalalay pa rin doon sa mga nauna nating napag-usapan. Una, alignment sa salita. Yung prompting ba, consistent sa character at teachings ni God sa Bible? Hindi dapat ito kontra sa Scripture. Pangalawa, bunga ng Espiritu. Nagpro-produce ba ito ng love, joy, peace, patience, etc.? Galatians 5:22-23, sa iyo at sa iba? O nagdudulot ng division, fear, o pride? Pangatlo, confirmation. Minsan, kino-confirm ni God through other people, godly counsel, circumstances, o yung paulit-ulit na peace sa puso mo despite challenges. Pero ang pinaka-foundation pa rin, yung deep relationship at yung constant listening sa prayer. Habang lumalalim yung pagkakakilala mo sa voice ng shepherd, mas nagiging madali ma-recognize yung kanyang nudges. Pero in short, hindi siya magic formula, kundi isang relational process talaga.
Okay, malinaw yan. Salamat sa clarification. At isa pang importanteng element na nabanggit mo kanina, yung patotoo. Testimony.
Oo, vital yan sa sustainability. Yung pag-share ng stories, hindi lang yung mga Goliath and miracles, pati yung mga simple answered prayers, small changes sa puso ng tao, moments of divine guidance, nagsisilbi itong fuel para sa hope ng buong community. Hindi lang siya feel-good story ah. Sinasabi dito na parang declaration ito ng truth laban sa lies ng enemy na walang nangyayari, na walang kwenta, yung ginagawa. Nagpapatibay ito ng faith ng lahat at nagpapaalala na, uy, buhay at kumikilos ang Diyos at hindi nasasayang yung pagtatanim natin. Powerful ang testimony.
So, kung ibubuod natin tong buong paghimay natin sa mga material mo, ang lumalabas na message napakalinaw. At medyo radical pa nga, no? Ang panalangin, hindi lang siya accessory, hindi lang siya Add-on sa ginagawa natin. Ito yung core system, ito yung power source, ito yung navigation tool, at ito yung sustaining force. Parang shift ito mula sa model na nakasenter sa galing natin, sa plano natin, sa effort natin, papunta sa isang way of living and serving na totally dependent and cooperative sa Holy Spirit. Tama ba?
Tama. Eksakto. At may isang final concept na magandang iwanan sa iyo at sa mga nakikinig, yung enduring harvest o pangmatagalang ani. Binibigyan din dito na yung faithfulness natin ngayon sa prayer, sa obedience, sa pagtatanim kahit parang walang immediate result, nagiiwan nito ng legacy na baka lumampas pa sa lifetime natin. Tulad nung sinabi ni Jesus, "One sows and another reaps." John 4:4-7.
Ang importante, yung tapat nating participation sa work ni God. Ngayon, baka hindi natin makita yung buong picture o yung final result ng mga tinanim natin, pero we are assured na bawat butil ng faithfulness may eternal value. At bahagi ito ng mas malaking kwento na sinusulat ni God sa history. Yung trust na to, yun yung nagbibigay ng meaning kahit sa mga seasons na parang tuyo yung lupa. Grabe, napakalalim niyan. At para sa iyo na sumama sa ating paghimay ngayon, iiwan namin itong hamon para sa iyong pagninilay. Kung totoo ngang ang panalangin ang pinakasentro, ang makina at manibela ng makabuluhang pagkilos at pagtatanim sa kaharian ng Diyos, ano kaya yung isang maliit lang, konkretong pagbabago sa iyong pang-araw-araw na ritmo o pananaw ang pwede mong simulang gawin ngayon? Hindi para magdagdag ng isa pang checklist item ha, kundi para mas buksan lang yung puso mo sa pakikinig at pakikipagtulungan sa gabay ng Espiritu. Yun lang muna siguro.